Sugid ta kay Lola na. Nga damo, damo katae. Mali Lola, damo, damo. Opo ah, sino nag-away sa imo? Sino nag-away? Ha? Sugid mo si tita, giaway ka ni tita? Ha? Wala man ikaw ginaway ni tita? Oo, love-love ka ni tita gani. Wala man ikaw ginaaway. Wala ikaw ginaaway. May baby ikaw ha. Ha? Wala man ikaw naaway ni tita. Oo gani, love-love man ikaw ni tita. Opo. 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 Ano ginang ginahibi ha? Wala man ikaw ginaaway. <laughs> Asus ah? Ah, sino gaaway ha? <laughs> Sino gaaway ha? Ah, mga baluha-luha gid. Oh. <laughs> Perte gid ang luha. Oo. Sino ang gaaway ha? Wala ikaw. Oh, wala ikaw naaway ni tita. Wala ikaw naaway ni tita. Oo gani, love-love gani ikaw ni tita. Wala man ikaw gina... <laughs> Wala ikaw naaway. Sugid mo ko kay Lola. Ha? Sugid mo kay mami, ha? Away ta ka.